Mm-mm. Kunin nga natin yung cellphone natin, baka ito sigurado puno na to. Sabi ko na, one hundred percent na. Kaya makibunot mo natin yung charger. Thank you. Oh, makikiraan nga ako po. Ay, thank you. Baka mamaya maiwan na naman natin yung bag natin. Wala mga idol, pupunta ulit tayo dun sa single po. Ba't di kayo sumilong doon? Oo, oh, nakuha ko na. Pwede, pwede. Yan, tama-tama, nakaros ng bundok. Ah, one, two, three. Tama.
Yo, si Idol. Idol.
Thank you.
Hanggang mamaya ka na dyan, ano?
Baka pa maya-maya pa ako dito, te. Pero, baka umuwi ako ng maaga, may service ng paong baboy. <laughs> Ah! Dahil, punta mo na ako rin eh.
Kasi wala na naman daw si Tata mo na rin dyan.
Dul.
Ay, mumuray! Ay, kumpi, ay tao. Wala nang tuturo di pare nga akin.
Kaya, picture tayo.
Nandun kami nakapwesto yung mga ano doon. Daming hinuhuli mga ng bingwitan doon.
Sa na yan?
Ah, hindi po. Kasi dati may naka ano yan eh. May sementong ganito.
Hmm.
Lumubog na lang eh.
Yun, yun o. Ayun, nakikita namin pala, yung lumubog dito sa gitna.
Abo, yun nandiyan sa gitna. Doon kami humuli ng isang hagis eh, seventy pirasong mahigit.
Oo. Putang na, puno.
Tanong mo nga mo sila doon sa yung ano doon.
Daming mga nahuhuli ng mga... May nakakawala rin kasi mga idol minsan eh. Oras na ba? Alas kwatro. May mga alas singko.